Kamusta kayong lahat? I am Dr. Erdy Fadrigilan and welcome to Heartbeat Doc channel. By the way, I am a board-certified cardiologist ng Philippine College of Cardiology, which I am a fellow. Fellow din ako ng ASEAN College of Cardiology, fellow ng European Society of Cardiology, and more recently, fellow ng American College of Cardiology. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pinakamadalas na sintomas ng pagkakaroon ng baradong ugat sa puso. Iyon ay ang paninikip ng dibdib o sa medical term ay tinatawag naming angina. So kung gusto niyo malaman kung ano ito, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang angina o ang paninikip or pananakit ng dibdib na gawa o dulot ng pagkakaroon ng baradong ugat sa puso ay mayroong mga typical na characteristics. Ito ay ang pananakit ng dibdib or paninikip ng dibdib, parang may nakadagan sa dibdib. Parang compressing chest pain, yon ang description, particularly pag ang isang tao ay napapagod o may ginagawang activity. Ito ay lalong lumalabas pag naglalakad ng malayo, kaya naman lalo na pagpataas at lalo na pag mainit na environment. Ito naman ay nawawala pag ito ay pinapahinga at ang typical duration, ang pagtagal nito ay mga around 2 to 3 minutes. Pag ito ay tumagal na ng 15 minutes, lalo na kung 30 minutes or more, hindi na ito angina, ito ay pwede nang atake sa puso. May isa pa itong characteristics, yon ay hindi lang pagpapahinga ang nakakapagpawala nito, kundi nawawala din ito yung nilalagay doon sa ilalim ng dila na gamot na maliit lang na ang tawag ay nitroglycerin or mga nitrates. Pag mayroon kayong ganitong klase ng sakit ng dibdib na pangkaraniwang nasa gitna, yung hindi agad nalolocalize or hindi na po-point ng pasyente, hindi na ituturo ng daliri lang kung nasaan. Kumbaga, alam ng mga pasyente na nasa dibdib nila, pangkaraniwan sa gitna, pero wala talagang particular na point sa dibdib. At ito ay lumalabas pag napapagod, lalo na pagpaakyat, nawawala naman pagpahinga, at ito ay nawawala din pag naglalagay sa ilalim ng dila ng gamot. Yon ay yung tinatawag naming typical angina. By the way, meron akong ginawang video before tungkol sa lahat ng simptomas na pwedeng magturo na tayo may sakit sa puso. Please, if you have time, watch it. Sa mga pasyenteng may baradong ugat sa puso, bukod sa paninikip ng dibdib o sa angina, meron pa silang mga ibang simptomas na pwede nilang maramdaman. Yon ay ang madaling mapagod. Halimbawa, maglalakad ng malayo, ilang kilometers lang, maybe 1 to 2 kilometers or even less, ay napapagod na kaagad. Umaakyat ng hagdan ay hindi natatapos yung isang floor kasi sa kalagitnaan ay kailangan magpahinga. Yon ay mga simptomas din ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Sino ba yung mga tao na pwede magkaroon ng baradong ugat sa puso?
Unang-una ay ang mga lalaki ay mas mataas ang chance kaysa sa mga babae na magkaroon ng sakit ng baradong ugat sa puso. Pero pag ang babae ay tumuntong na sa edad ng menopause, usually 50 pataas, ay tumataas na rin ang chance na magkaroon sila ng baradong ugat sa puso. Ang mga pasyenteng may matataas na blood pressure or hypertension, lalo kung ito ay hindi kontrolado, ang mga pasyenteng may diabetes, lalo't pag tumataas palagi ang kanilang blood sugar, ganun din ang mga pasyenteng mataas ang kanilang cholesterol, lalo na yung LDL. Alam natin na ang cholesterol, pag sobra itong mataas sa ating katawan, ay nakakasama ito at nakakapagbara ito ng mga ugat sa ating puso. At hindi lang sa ating puso, by the way, no? Pwede rin sa utak o kaya naman sa ating mga extremities sa paa, pangkaraniwan. So, importante, kahit marami nagsasabi na importante ang cholesterol sa ating katawan, which is true, pag sobra ito or labis na mataas, ay nagkakaroon tayo ng mas mataas na chance na magkaroon ng baradong ugat, hindi lang sa puso at sa iba pang organs tulad na nabanggit ko kanina. Yung mga pasyente din na naninigarilyo ay mas mataas ang chance na magkaroon ng sakit sa puso. Yung mga tao na mayroong family history ng mga kamag-anak na nagkaroon na ng baradong ugat sa puso, nagkaroon na ng heart attack, at kahit yung mga kamag-anak na nagkaroon na ng stroke or ng brain attack ay mas mataas din ang chance na magkaroon ng sakit sa puso. Kaya kung kayo ay may ganitong klase ng paninikip ng dibdib at meron kayong mga risk factors, importante na makapagpatingin kayo sa inyong mga doktor upang magawan kayo ng mga confirmatory laboratories tulad ng ECG, chest x-ray, 2D echo, stress test, at mabigyan kayo ng tamang gamot. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. For more videos, please check out my channel at kung hindi rin naman makakaabala sa inyo, please subscribe to my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para alam nyo kung meron akong mga bagong videos. By the way, welcome na welcome ang mga comments at babasahin ko sila at kung kaya ko silang sagutin ay sasagutin ko sila agad. Again, I am excited to see you next time.